Balita naman sa lalawigan, halos 2 linggo ng lubog sa baha ang ilang bahagi ng Agusan del Sur. Sa bayan ng La Paz, bubong na lamang ang kita sa ilang bahay. Pati sa isang simbahan ay halos umabot na rin sa bubong ang tubig. Kinailangan ng gumamit ng bangka para sa pagsagip sa mga residente. Sa tala ng provincial government, mahigit 800 pamilya ang kinailangang ilikas ng dahil sa baha. Mahigit 200 barangay naman ang apektado nito. Nangako na ng tulong ang national government sa mga residenteng apektado ng nasabing baha.
Nagpatupad ho naman ng price freeze ang Department of Energy sa LPG at kerosene sa ilang barangay po sa Agusan del Sur at Maco, Davao de Oro. Nagsimula na po ang price freeze sa ilang po mga barangay sa Agusan del Sur noong pong Pebrero 5 at magtatagal po hanggang Huwebes. Habang Pebrero 7 ho naman nagsimula ang price freeze sa Maco, Davao de Oro at magtatagal hanggang Miyerkules. Ang price freeze sa Agusan ay pinatupad dahil nga po sa nararanasang mga baha sa lalawigan, habang ang sa Maco naman ay bunsod po ng landslide sa nasabing bayan kung saan 100 na ho halos ang kumpirmadong patay.
Napadpad sa baybayin ng Pagudpod ang sangkaterbang isda sa Pagudpod, Ilocos Norte. Nagtulong-tulong ang mga residente para hatakin ang lambat ng mga isda na salmon. Ayon sa mga opisyal, umabot sa 10 tonelada ang nalambat nilang mga isda. Hindi pa malinaw kung anong dahilan ng pagsulpot ng tone-toneladang isda.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.